Grabing bakbakan talaga yung ginawa namin dito, mga doy. Lupig pa gid intawon, bag-ong tuig. Grabe yung paputok na kuan yung mga higayuna. Pero grabe talaga nangyari yung last part talaga. Kahit binaliktad-baliktad ko talaga yung cellphone ko, mga doy. Bakit ganun kaya nangyari doon? Sa sobrang exciting ng laban, hindi ko talaga masabtan yung debate ito. Sus Mariosep. Kukunin ko lang naman sana yung blue kong mananap dito. Kaso kinuha man ng kalaban ng core. Tapos mangayo siya pasaylo, pagbigyan ko daw siya. Uy, dili pwede na. Matapos mong kunin, tapos pagbibigyan pa kita. O sige, pagbibigyan kita. Basta ibalik mo yung mananap ko. Bumangon ka dyan. Hindi pala niya kayang bumangon, mga doy, kaya itong blue mananap na lang niya yung kukunin ko dito. Kaso bigla may nuan pong dumating ni si Nana diri, oh. Nagpalugpot-lugpot ra baga siya ang mga ulap. Kaya niratrat ko dito, kaso yung Layla. Dito, nag-clear muna kami ng bakukang kasi malaki na yung mga bakukang niya dito, mga doy, bago kami nag-attack dito sa dakong mananap na to. Sabi ko, magtinabangay tayo dito, kunin talaga natin to, hindi pwedeng hindi tayo makakuha niyan. Pero inuna ko to si Layla kasi sakit na kaayo ni siya, mga doy, tagos gud makaigo. Kaso hindi man makaigo, may pagkabutalo man po diay. Tapos dumating man hinuan sila, ang pinakamasakit pa doon, mga doy, sila pa nakakuha sa dakong mananap na yun. Tapos gusto pang makatakas na itong Shinchi na to, ah. Dili pwede na, be sige. Nasa na? Kinuha mo yung pinaghirapan namin, kami nagliso doon, tapos ganun-ganon na lang. Sus Mariosep, gid intawon. Kaya sinabihan ko na lang yung robot na gubain na lang natin yung tore nila. Kaso dumating man yung dakong mananap dito, kaya niratrat na rin namin talaga, mga doy. Tapos sinabihan ko yung robot dito na mag-amping ka daw ya kasi ang Layla nandyan na, oh. Kita mo yung riga niya? Huwag kang kumpiyansa dyan kasi sakit yan pag makaigo. Agoy doy, sus Mariosep, kakasabi ko na sa'yo, pag makaigo yan, impas gid mo kabutang. Pakahirap ka naman kasi intawong pasabto ni. Kaya sinabihan ko na yung natira kong mga kakampi na backyard lang muna kayo, hayaan natin sumulod dyan sila dito. Bugto gid ang hugong-hugong ana nila karong magkumpiyansa na sila. Kasi taing-taing na rin talaga yan silang matapos tong laban na to eh. O, kita mo yung Thamuz dito, mga doy. Susunod talaga yan siya kasi akala siguro niya humok siya. Sus Mariosep, di ka pwede maging humok, doy. Tapos andito din yung Yana, eh sunod ko naman talaga yan, mga doy. Kaso mangtas man pud kaya magliko-liko. Pero nadali siya sa kasamahan ko. Ito na naman yung core nila, nagpabaya na naman siyang kaugalingon. Susunod pa sana yung robot dito. Sabihan ko, "Magdepensa ka dihan. Unsa ka naman intawon eh. Kami na bahala dito. Litsunin mo na yung mga bakukang dina papunta sa base natin. Huwag kang magara-gara dyan, doy." Kaso naunsa man to? Kaya binaliktad-baliktad ko talaga yung cellphone ko, mga doy, para mabaliktad ang mahitabo unta niya, mao ra man jud.